Ganito, ganito lang pala gawin yung charger na sira. Ayan oh. Di ba madalas napuputol yung charger natin? So, ang tagal-tagal ko nang nasisira ng mga charger, ganito lang pala ayusin to mga lods. So, ito mga lods, panoodin natin ang gagawin niya. Ayan oh. Tinanggal niya yung ano, yung pinaka dulo-dulo niya. Ayan. Tapos tatanggalin niya din yung wire. Ayan, hinila niya oh. Yun. Tapos niyan, tinanggal niya itong yung kulay or orange ba yan? Ayan. Oh. Tapos yung mga wire, kinat niya lang din. Ayan. Then, kinuha niya lang yung ano, ayan, yung kulay-kulay ng wire. Tapos kinat niya ulit. Tapos tinanggal niya, ayan, ipapasok na lang pala yan doon sa loob. Ayan, oh. So, ganun lang pala kadali mga lods. Ayan, kakabit niya na. Ayan, oh. Ayan, kabit na. Ayan, parang, parang bumili ng bago mga lods, oh. Ganda ng pagkakabit niya, oh. Parang di nasira, oh. So, try natin to. Ito naman yung ano, yung charger na ano, ayan. Yung dulo ng charger na madalas masira. Ayan, tatanggalin niya lang yung bakal. Ayan. So, tanggalin niya lang din to. Ganun din kanina yung ginawa niya. Ayan, oh. So, i-cut niya lang yung mga wire. Ayan. Tapos kabit lang. Ganun lang pala kaladi. Kadali mga lodi, oh. Ayan. Cut. Oh, ayan, okay na mga lodi. Bagong-bago na, oh. Try niya i-charge. Oh, ganun lang kadali mga lodi. So, gawin niyo na to mga lodi. Sana nakatulong ang video na to. Please follow, like, and share. Thank you.